Sup guys? It's me again, Peni, and ohayo sa inyong lahat. Andito kami ngayon sa grocery store para bumili ng 100 yen na itlog. Kasi message kami ni ate na dito daw sa Torisen ngayong araw ay merong 100 yen na egg naka-sale, kaya pupuntahan natin. Ayun. Ah, okay. Nasa labas siya. Ah, naka-sale nga. Nandito lang sa labas. Eto, kasi sobrang mahal ng egg. Nasa 200 yen yung usually price niyan. Eh ngayon, 100 yen na lang.
Ako kukuha ng tinapay.
Ah, kuha mo ako. Tigdalawa kami ni ate. Kasi minsan lang to, kaya kuha na kami ng dalawa. So, dalawa sa kanya, dalawa sa akin. Ayan. Then, kukuha daw si ate ng tinapay. Ayan. Buti umabot pa kami. Ang tagal namin bago makapunta dito. Yes. Kompleto na yung ating itlog. For the go na tayo. For the go! Ito naman yung mga tinapay. Yung tinapay na ino-order. Binibili namin dito yung Royal.
Wala talagang 10 dito. 8 lang tatlo.
Ito, Royal. Ayan. Kuha tayo isa. Tapos, ano pa? Magigib na rin pala kami, guys.
Okay na yan.
Okay na? Buti nakaabot pa kami ng itlog. Then si ate naman kukuha siya ng chicha. Minsan kasi nagkikrave din kami ng chicha eh, kaya maglalagay kami ng stock sa bahay. Pero konti lang naman.
Maliliit na lang.
Ah, yan na lang ang bibili. Ito na lang. Magkano yan? 40? 40 yen?
Tatlo, 100.
Oo. Isa yun na yan. Sa akin yung tinapay.
200 lang pero.
Ah, 200 lang. Oh, sige. O, lagyan na din eh.
Antay, kulang pa ng isa.
Ah. Ayan, ito. Ito, gusto ko to. Ayan, gusto ko to. Bali pala, pag ang binili mo isa, 40 yen lang. Pero pag tatlo ang kinuha mo, hyaku en lang, 100 yen lang. Ito masarap din to, Cheetos. Tapos na kaming mamili, eh, nag-iigib na lang kami. Kukunin ko lang yung aming galon para makaigib na kami. Ang dami naming galon ngayon eh. Ito yung galon namin. Dinala na namin ni ate apat. Magigib. Sasabay na namin ang pag-igib dito para isang labasan na lang. Libre naman yung pagkuha ng tubig dito basta bumili ka sa kanila ng galon. Then, unlimited na yung pag-iigib mo. Tapos, yung pag-igib, binago nila yung oras hanggang 9:30 na lang ng gabi. Kasi dati pwedeng hanggang closing nila eh.
Ngayon, hanggang 9:30 na lang. Dali lang namang mag-igib. Lagay mo lang to sa loob, yung galon mo. Then, pindutin mo itong pinakaunang button. Yan. Maglalabas siya ng konting tubig para mahugasan mo yung loob ng galon mo. Then, syempre, itatapon mo yan. Tapos, lagay mo ulit. Then, pindutin mo itong start. Yan. Maglalaman na yan ng sakto-sakto lang. Yun. Tapos, tutunog na siya. Kukunin mo na yung iyong tubigan. Then, tapos na. Andito na kami ngayon sa bahay at ganito yung style ng pag-igib namin kapag maraming galon. Dalawa sa likod, dalawa sa unahan. Nakuha na ni ate yung dalawa. So, yun lamang guys for today's video. Bye! Follow for more!